Kaya pa kami nag-aantay doon sa ilog eh.
Ay.
Oh, ay, mga bata. Yung mga bata, katancing na naman.
Ang hirap pa.
Tara, tara, pre, inom tayo.
Ay, dumunya so.
Ano, diyan pa kayo nagtatanching ha.
Makukulit kayo mga bata kayo ah. Pre, pre. Makukulit yung mga batang yun ah.
Nagkakagulo na, bilis mo. Ay, nagkakagulo na. Wala yung kubo, ano? Masisira na ba? Hindi na ginawa. Pre, ano, may dadating pa ba ng isda? Eh na mga bangka eh.
Darating dyan, pre. Meron pang darating dyan.
Sinong bangka dadating yon?
Doon na, kala paring ano, pre. Sa mga tropa natin dyan ah, sa mga mangisda.
Oh. Mga bismonte, nandiyan na mga bangka eh.
Meron pa hindi nadating.
Oh.
Ano ba yaw?
Ayun.
Ay, kasi, pre, ay, pala, pre, bumili na pala pulutan eh.
Pinapulutan.
Bumili ka ng pulutan, binili, ano binili yung pulutan?
Tilapia saka ano? Adobo manok.
Oh, nakabili pa ng tilapia eh.
Oh, sarap. Ayun pala, nakabili na pala tilapia.
O, tara na, pre.
Tara.
Tara, hindi mag-inom na.
Kaya pa kami nag-aantay ng tilapia dito eh.
Ay, hindi pa ako nag-aantay sa inyo.
Wala eh, wala nadating eh, oh. Ha?
Buti, nakabili na ito ng tilapia.
Ano eh, sariwa yung nabili mong tilapia, pre?
Oh, shit. Ang laki ba? Sa'yo, sariwa.
Ayun. Alak, bili na tayo lambanog na lang, lambanog, pre.
Oh, pwede na
Tara.
Oh, lambanog, tara.
laban ko eh.
Ay, di na ba? Nakahanda na ba yung lamesa doon?
Oh, nakahanda na. Kaya pa nag-aantay sa inyo eh. Ang pulutan eh, naghihintay na sa inyo eh.
Kaya pa kami nag-aantay doon sa ilog eh.
Ay.
Oh, ay, mga bata. Yung mga bata, katancing na naman.
Tingnan naman.
<laughs> Hoy, mamaya, daan na kayo ng barangay dyan. Bawal yan.
Bawal yan ah.
Ha?
Ang hirap pa.
Tara, tara, pre, inom tayo.
Ay, dumunya so.
Ano, diyan pa kayo nagtatanching ha.
Makukulit kayo mga bata kayo ah. Pre, pre. Makukulit yung mga batang yun ah. Alam mo yung ginawa natin, nagpagaw ko ng barya.
Ba't guguluhin mo na naman?
Guguluhin ko para matigil yung pagsusugal nila.
<laughs> Tayo na to ba? Guguluhin na naman ba yun, mga?
Tigil lang pre ah. Titignan ko lang kung may barya ako doon.
Tayo ito.
Sige, bisa ba ba nga?
Pre, wag na. Mga bata yun eh. Pabayaan mo, naglilibang yun eh. Mag-inom na tayo. Je!
Tigil lang.
Ano?
Kung walang barya.
Puta na to, pagtitripan na naman yung mga bata.
Sige, wala magawa talaga kahit kailan, no?
Eh, hindi rin naman kasi mapagsabihan itong mga batang to eh. Oh. Ito, kagulo pa. Ito. <laughs> Ano? Ay, kagulo, nagkakagulo na. Bilis mo. Ay, kagulo na. Ay, kagulo na.
Bawal tumagal na na!
Ay, kagulo na. Ay, kagulo na.
Bawal tumagal
Kinibak. Kinibak na naman ito. Karibok na naman. Tayo na siya. Tara dyan, mag-inom na tayo. Tayo na. Karibok. Tayo na to, bago mo tayo na. Karibok na. Oh!
Ang titigas ang mukha eh.
Tayo na to.
Sinabi na huwag na magsugal eh.
Tayo na to, kinaribok mo. Mga last na mga bata yun. Nag-aaway. Tayo na yan.
Tara, mag-inom na lang.
Tayo, inom tayo, inom na tayo.